Kumusta? At samahan niyo ako sa aking saglitang pamamasyal dito sa may Damortis Fish Port sa may Santo Tomas, La Union. At mainit sa mga oras na ito dahil magtatanghaling tapat na, pero tiis-tiis ang inday ninyo para lang makapag-video dito sa paligid. Ayan, so nakikita natin na kalmado yung tubig sa dagat, di ba? Hindi malalakas yung mga alon at nakadaong na din yung mga bangka ng mga mangingisda. Tapos na yung kanilang pangingisda at na-dispose na nila or naangkat na ng mga nagbebenta ng mga isda yung kanilang nahuli. Ayan, at habang pinagmamasdan ko yung kapaligiran na syempre nakakaaya dahil hindi naman ako madalas na nakakapunta sa mga ganitong lugar. So, talagang pag merong pagkakataon, syempre sinusulit ko na um, makapag-view man lang, o 'di ba? Dahil syempre wala namang dagat sa kabundukan eh. <laughs> Ayan, at lalo kong na-appreciate ang hanap buhay na pangingisda dahil syempre kung walang mga mangingisda, walang mga produktong ah, galing sa karagatan na nabibili natin gaya ng mga isda, hipon, o 'di ba, mga alimango, ganun. So, hindi naman kaila sa atin na ang pangingisda ay isa ring mapanganib na hanap buhay. Nasabi kong mapanganib dahil siyempre um, kadalasan ay malalakas yung mga alon na nasasagupa ng mga mangingisda kapag pumapalaot sila sa may karagatan, di ba? Minsan-minsan naman or minsan-minsan lang naman yung let's say, kalmado talaga yung karagatan, o di ba? Maalon kapag sila ay pumapalaot, ganun. So, syempre, saludo tayo sa kanilang tatag at syempre determinasyon na makahuli ng mga isda dahil dito nakasalalay yung kanilang pangkabuhayan, o di ba? Dito nakasalalay kung saan sila kukuha sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan din. So, nandito na tayo sa may pinakadulo ng pantalan at ayan, may mga nakita tayo ditong mga mangingisda sa gilid na nag-aayos ng kanilang mga lambat. Hinahanda siguro nila yon para sa kanilang pagpalaot ulit, di ba? At yan, talagang maganda ang view kapag nasa dagat ka. So, sinulit-sulit ko na yung pagkakataon na ito bago tayo pabalik sa may kabundukan, o diba? Ayan, so hanggang dito muna tayo sa ngayon at salamat sa lagi niyong pagsuporta, panunood.